Hi guys! This is Felicia. Challenge ko pala ngayon is read the comments on comment section and then with John Paul.
John Paul here nga pala to!
Basta, ano na, ano na.
Tayo ng mga gusto ko para makita ko naman yung mga opinion nila kung anong opinion nila sa buhok mo. <laughs> At sa ilong mong barag. Yo! Patagal ng patagal, pa wrong turn ka ng pa wrong turn.
Tang iba na sinasabi mo, pangit ako!
Hindi, be, ayusin mo kasi buhok mo. Loves na loves ko yan!
Nabigyan ko!
Baka loves ko yan. Bakit may atan eh may Jampol ka na?
Wala na yan. Daan. John Paul, kapag bibigyan ka ng 5 million pesos ng magulang ni Felicia, iiwan mo ba si Felicia?
Oo! Isip ko, may pera ba kayo?
Ano kala mo sa akin, dukha? Na mukhang lupa?
Yung 5 million na yan, kikitain ko yan. Pero yung pagmamahal ko sa'yo, hindi. <laughs> Hey! Hey!
Ano mo? Ako! Ang piliin mo! Iwasan ko mga abot
Be, cameraman yan. Cameraman natin yan.
Hi guys! This is Felicia. And welcome to my vlog. At nandito tayo ngayon at magbabasa tayo. Ay, ang challenge ko pala ngayon is read the comments on comment section and then with John Paul. Siyempre, ano pa bang hinihintay natin? Nandito na.
Yes! John Paul here nga pala to!
Basta, ano na, ano na. Yan, nandito na si John Paul, guys. At syempre, at nandito na tayo ngayon at i-challenge kita, John Paul. Alam mo naman ba yung challenge?
Yes! Read the comment.
Ayun, alam mo na.
Ayan ang mga gusto ko para makita ko naman yung mga opinion nila kung anong opinion nila sa buhok mo. <laughs> At sa ilong mong barag. Yo! Be, wait lang. May napapansin ako sa'yo.
Ano?
Patagal ng patagal, pa wrong turn ka ng pa wrong turn.
Tang iba na sinasabi mo, pangit ako!
Hindi, be. Ayusin mo kasi buhok mo.
Ay, sige.
Salamat ka. Mahal kita.
Oh, ito na nga, John Paul. Ito na, ha?
<laughs>
Ah, magko-comment, ay, ko-comments. Mag-ano tayo, babasa.
John Paul nga pala to!
Hanggang nga lang mo nga naman ulit. Ito na, John Paul, ha? Okay. Yan. First comment. Ito, para kay John Paul daw.
Yan. Yan!
John Paul, papayag ka ba na mahalin ako kaysa kay Felicia? Ayun yung mukha nyo.
Lalaki yan eh.
Ibig sabihin gusto mo ng lalaki.
Hindi, hindi ko pa nga sinasagot eh.
Ibig sabihin gusto mo mahalin ng lalaki.
Hindi, hindi, hindi. Si Felicia lang mahal ko.
Nice! Good answer.
Loves na loves ko yan!
Nabigyan ko!
Baka loves ko yan.
O, ito second question.
Wait lang, cameraman, taas mo yung ano, baka makita yung kamay mo eh. Ampas ko yun sa'yo eh.
Ayan, ito na. Ayan. Itong next second question.
Tanong sa'yo. Tanong sa'yo yan. Ako magbabasa. Tanong sa'yo. Felicia, bakit may Atan eh may Jampol ka na?
Wala na yan. Daan. Remove comment.
Bakit palagi yan na ano si Atan sa relasyon natin dalawa?
Hindi, wala yun. Ano na nag-comment lang. Ayan oh. Wala.
Ba, ano, si Atan.
Wala. Wala, wala, wala.
Nga pala guys, ano na kami? 5K subscribers! <laughs> Hey!
Yun, congrats guys. Maraming salamat sa support nyo kay Felicia at John Paul Fempam. Mag-ingay!
Pero balik tayo doon. Ano yun? Ba't nadadamay si Atan?
Wala, third question na. Ako na. Ako magkukwento. Yan. John Paul, kapag bibigyan ka ng 5 million pesos ng magulang ni Felicia, iiwan mo ba si Felicia?
Oo!
Siya. Ano?
Ha?
Ano sabi mo?
Ulitin mo. Hindi kasi malinaw eh.
Kung bibigyan ka ng, ikaw ang bibigyan ha, ng 5 million pesos ng magulang ko, iiwan mo ba daw ako?
Oo.
Ang tagal sumagot.
Hindi kasi be, iniisip ko, may pera ba kayo?
Ano kala mo sa akin, dukha? Na mukhang lupa? Na mukhang mandirigma?
Oo, be. 5 million na yun, sayang din yun. Tapos, ganito gagawin natin, is set up natin yung mama mo. <laughs> Pero, be, lumalabas yung ipis mo sa ilong.
Oh, bakit? Oh, tapos?
Tapos, di ba, isi-set up natin yung mama mo.
Oh.
Kunyari, makikipag-iwalay tayo. Bilis siya, maghiwalay na tayo! Papariwanag, papariwanag.
Ah, ganun.
Tapos, isi-send na yun sa ano ko, bangko ko.
Magpa-fight-fight tayo.
Tapos, tatanan na tayo. 5 million.
Si mama, oh. Oh.
Hindi ta, joke lang.
Ina mo ka eh.
Joke lang, hindi be. Ay, ang 5 million na yan, kikitain ko yan. Pero yung pagmamahal ko sa'yo, hindi. <laughs> Hey! Hey!
Oh, ito na. Fourth question.
Sa'yo, sa'yo.
Hindi, ikaw muna to. Ayan. John Paul, kung wala ng tao sa mundo, ako na lang ba, ako na lang at ikaw, mamahalin mo ba ako? Oh. Ayun, yung babae, siya lang daw at ikaw ang natira sa mundo. Mamahalin mo ba siya at papakasalan at iibigin
Oo! Kasi dalawa na lang kami, kailangan namin magparami. Ayun talaga yung pinakakailangan doon. Oh, mamahalin ko ikaw! Pag natira na lang tayong dalawa sa mundo, mamahalin kita. Ayun lang naman yun, wala namang ano doon, masama. Kasi wala na nun si Felicia.
Nasa baba.
Buhay pa si Felicia XD. Ang ina mo. Ang ina. Buhay pa ako!
Bakit mo kasi pinapabitinan?
Siya nagpabitin, no?
Dapat binubuo mo kaagad yung katanungan, hindi yung nahuli ako.
Hindi mo pala ako pipiliin.
Nagmumukha akong cheater eh. Cheater yarn! Bumukha akong cheater eh.
Ano mo, John Paul, nakakabwisit yung mukha mo.
Ayun oh.
O, ikaw naman.
Yon! Sabi neto ni ate, Felicia!
Oh. Oh.
Ah, ganun din.
Ano yan?
Dalawa na lang kayo ni John Paul na matitira dito sa mundo.
Oh.
Papayag ba kayo na magparami? Pero,
Pero,
si Atan? Ba't andun si Atan?
Wala yan. Hindi na naman yan.
Hindi, ba't kasama si Atan palagi?
Hindi, inaano naman yan?
Ano ba meron kay Atan ba talaga?
Si, di ba, ito si Atan. Di ba, lagi siya.
Hindi, palagi lang siyang involved sa relasyon natin. Lagi ka pinapapili. Lagi may Atan, Atan, Atan.
Eh, yan si Atan kasi, eh, di ba best friend mo siya?
Oh.
Mabait siya. Nakukuha niya naman yung kiliti ko. Ay, este yung pagiging best friend mo.
No. Eh, wait lang. Taas mo nga yung ipis mo.
Oh.
Yan, go!
Ah, ayan na nga, di ba, pagiging best friend mo. Alam ko, hindi siya BI, di ba? Tama ko.
Oo, mabait yan si Atan.
Mabait.
Tsaka, di ko naamin sa kanya, may gusto rin kaya ako sa kanya. Kasi gopings talaga.
Oh, di ba? Ikaw rin may gusto, ako rin may gusto.
Ah, sige. Na?
Sa'yo. Sa'yo.
Tama mo?
<laughs> Oh, ako naman last question. John Paul.
Hindi, may last question ka. May last question din ako. Sige, go.
Ito, John Paul. John Paul, ah, question to, sa'yo to, ah.
John Paul.
Kung papipiliin ka, yung ex mo o yung dati mong nililigawan?
Hmm?
Mamimili ka lang. Yung ex mo o yung dati mong manliligaw, yung niligawan mo dati.
Ang hirap naman ng katanungan mo. Sige.
Nahirapan ka!
Yung nililigawan ko na lang. Kasi yung ex ko, ex na yan eh. Ayun, yung nililigawan na lang.
What? What the hell? Hindi mo ko pinili?
Wala ka naman sa choices. Ayun yung lagi kong sinasabi sa'yo.
Left, left, left. Right, right, right. Tangina mo. Ako! Ang piliin mo! Ino mo sa kumakaboy, puta ka eh.
Be, cameraman yan. Cameraman natin yan.
Ba't di mo pinili, Brad? Ako!
Sige, ikaw na lang. Yun guys, hanggang dito na lang.
Hanggang dito na lang.
Tukan tayo! Ano?
Punta na dito, putang ka. Ano, lumapit ka dito.